Saksi sa Dobol B!
Nasa linya na po natin si Attorney Kristina Conti. Attorney, magandang umaga. Si Joel Suweng po ito.
Good morning, ma'am.
Magandang umaga.
Opo, magandang umaga.
Ayan.
Attorney, meron bang mga bagong argumento doon sa motion for reconsideration para
Magkaroon ng pag-asa.
magkaroon ng pag-asa ang kampo ng dating Pangulo na pagbigyan sila doon sa interim release?
Mhm.
Kung legal arguments, halos wala kasi isa lang naman yung set yung criteria ng ICC.
Mm.
Pero of course, meron silang request dun sa ICC na balikan yung mga appreciation of facts.
Mhm.
So beyond legal, dun sila sa facts.
Mhm.
At isa nga dun yung bakit daw maniniwala dun sa mga pinagsasabi ni Sara Duterte kasi yung iba naman dun ay either joke lang or hindi naman talaga intentional yung pagbabanggit na itakas.
So yung bagay na yon ay malaking punto ba yon para sa ICC?
Ah, okay.
Primarily because ang nagsalita nito ay anak mismo ng dating presidente.
Well, I would say yes, lalo na dahil yung may capacity.
Mhm.
Kumbaga, hindi ka naman maniniwala sa isang tao na walang kapasidad na gagawin yung sinasabi niya eh.
Mm.
Pero yung buong konteksto ng sinabi niya, pinanawagan niya sa 16 million na bumoto, I would say, sa tatay niya.
Mhm.
Oh, 16 million tayo. Bakit, nakalimutan ko yung exact phrase niya, pero itakas na natin or i-eskapo natin sa jail.
Mhm.
So, may basehan, may taong pinatutungkulan. At yung problema kasi sa speech, if somebody else acts on it, ang tanong, would you be responsible for what you said?
Mm. Yes. Mm.
Pwede mong sabihin, ay hindi. Pero of course, as a responsible speaker, we should be responsible for possible consequences of what we say. Kaya yun yung inaano ng ICC na bukod pa dun sa sinabi ni Sara Duterte, marami pang iba eh. Itong mga sinasabi nila, on the whole, would lead us to think Duterte will not submit himself to the jurisdiction of the court. Hindi siya voluntarily a-attend ng hearing. Pangalawa, posible pang mag-interfere sa proceedings.
Ma'am, kailan ba niya binanggit yan? Kailan binanggit ni BC yan? Binanggit ba niya yan habang siya'y bumibisita sa kanyang tatay dyan sa The Hague? O dito niya sinabi yan at yan ang kinonsidera ng ICC para sa desisyon na hindi pagbigyan?
I-check ko yung specific pero mukhang sa isang bisita niya sa labas, tapos meron siyang kausap na vlogger.
Mhm.
Umikot yung video na ito at dahil na-cut-cut na siguro din, eh, lumalabas na parang official niyang sinasabi ito.
Mhm.
Pero may nakita kong mas mahabang version, mukhang nakikipag-joke nga lang sila.
Mhm.
Problem is, some people won't take it as a joke. Hindi kasi sinabi niya joke lang.
Baka merong tao na Baka may ibang tao na gumawa kahit hindi seryoso si Vice Presidente.
Kaya, exactly.
Oh.
At saka, yun nga, no, kung ika-cut mo yung sinabi niya, eh, itakas na natin yan. So, yun lang yung sinabi, eh, pag kukunin mo sa buong video, yun lang, baka mapaniwala ka.
Mm.
At isa lang yun sa
Isa po,
Mm.
Mm.
napakaraming iba pang mga statements.
Meron din pong kondisyon, 'di ba, na kailangan para sa interim release, merong bansa na member ng ICC, ay, tama, ICC na tatanggap sa dating presidente na doon muna siya habang nililitis yung kaso sa ICC. Meron na po ba kayong alam na bansa na na-mention doon sa kanilang petition o apila na tatanggap sa dating presidente kung sakaling siya'y palayain?
Yung tatanggap, hindi ko sure.
Mhm.
Pero yung kinonsider, 1 out of 2, it's the Netherlands.
Mhm. Mhm.
Kumbaga, tinatanong sa Netherlands kasi kailangan ipatanong mo through the court. Sabi ng defense, pakitanong naman nga sa Netherlands kasi kailangan magpaalam, dadaan, lalabas eh.
Opo. Opo.
Pero pwede ba, kaya ba nila na either partial or full? Kung
Mm.
Mhm.
sakasakali na doon iserve yung interim release na kung papayagan.
Mhm.
So medyo mahirap dahil redacted yung mga conditions. Pero kung ano't ano man, natanong siya sa possible pagdaan or possible partial or full service of the interim release.
Mm. Mhm.
Hindi natin sigurado kung anong binanggit nila, pero if I would say, dun sa history ng Netherlands, tumatanggi na yan doon sa full service ng interim release.
Mhm.
Mhm.
Kumbaga ako na nga ang host nung detention facility.
Yes.
Nakapag-secondment na ako dyan ng mga jail guards sa jail doon, Dutch security officials yon.
Mhm.
Kumbaga jail guards nila yon.
Opo.
Eh, wag na ako dun sa interim release kasi maglalabas pa ako ng ibang tao para bantayan yan. Wag na ako, sa iba na naman yan.
Mhm. Ano?
Okay, ma'am.
Yun yung dati nilang posisyon.
Okay.
Siguro yung masundot ko lang, ano.
Go ahead. Mm.
Ma'am, ano coverage ng partial? Ano coverage ng full?
Yes, full.
Yan din ang medyo malabo. Pero ang itsura kasi ng interim release is how you ask for it.
Mm.
Case-to-case basis.
Mhm.
So, example kung ang hiningi ni Duterte ay pwede ba akong makalaya habang dinidinig ang kaso forever?
Mhm.
Kumbaga, all the time. Yung full, partial nun, edi it would depend on that period. Pero pwede ding sinabi niya, pwede ba akong makalaya? At ito ini-insist niya, habang pinagpapasyahan ang fitness to stand trial.
Mhm.
So habang hindi pa naghi-hearing,
Ah, okay. Oo.
Mm.
yung confirmation of charges hearing kasi na-postpone tayo from September 23.
Correct, oo.
So may ganun siyang sundot dun sa isa pa niyang request na habang hindi pa naman nagsisimula yung mismong hearing, pwede bang nasa labas muna ako?
Mm. Mhm.
So may ganon, depende yan sa request ng defense.
Oh, hindi yung kabuuan ng habang tinatry o habang nililitis yung kabuuan ng kanyang kaso.
Hindi natin alam.
Oo, hindi yun, kumbaga, pwedeng hingin niya yun, pwede rin hindi.
Oo.
Pwedeng, kumbaga, pwede ba akong ma-release hanggang December o hanggang Pasko?
Mhm.
So, depend.
Parang furlough ang dating nun. Parang furlough, oo.
Oo, yung interim release kasi it's a generic term.
Correct, opo.
Kaya pwede siyang medical, pwede siyang humanitarian reasons, pwedeng katulad sa atin, di ba, yung a-attend yung medical furlough o kaya yung humanitarian furlough, a-attend ng burol, a-attend ng sa ospital ng kaanak na may sakit, etc.
Mm. Mhm. Yes, ma'am. Mm. Okay. Pero mamayang hapon, 5:30 dito sa Pilipinas, ma'am, masasaksihan natin kung ano yung magiging hatol do sa kanyang apila. Ano yung ine-expect natin na mangyayari later?
Una, na magiging maikli lang ito dahil basahan lang ito. At dalawa ang posibleng kalabasan nito. Una, ma-deny yung appeal, meaning sa bahagi ng mga biktima, hindi makakalaya si Duterte. Status quo, tuloy-tuloy lang. Iba naman kasi din yung impact nito sa yung pangalawa, eh, payagan siyang makalaya. Ang impact nito halos wala o minimal doon sa mismong takbo ng kaso. Kasi ang tanong lang naman, pwede ba akong makalaya?
Opo.
Pwede nga siyang umattend ng hearing online at nakita nga natin sa announcement niya or sa manifestation ng abogado niya kagabi, hindi siya a-attend whether in person or online.
Mhm.
May authority si Kaufman na mag-appear in his behalf. So,
Kung payagan siya halimbawa naman, ma'am, ay paboran yung kanyang apila. Ibig sabihin ay pagbibigyan yung kanyang interim release.
makalaya.
Saan siya ididiretso kung sakali?
At meron ba kayong inihahanda, ma'am? Alam ko, siyempre, you expect, meron tayo, pinaghahanda yung worst case scenario, di ba?
Or Oo.
Kung payagan po yan, ma'am, ano ang gagawin po ng panig po ng mga biktima?
Mm. Mm.
Legally, of course, pag-uusapan namin yan. Pero yung isang option available, yung tawag nga natin MR.
Mhm. Yes, MR.
So, apela sa apela.
Mm.
Tingnan natin kung obra. Hindi kasi uso yan sa ICC.
Mhm.
Pero kumbaga, nagkaroon na sila ng opportunity na pakita yan, MR.
Mm.
At of course, para sa amin, magtututok kami sa kaso, on the main case.
Opo.
Pero kung ano't ano man, ito kasing desisyon na ito, 99% confident kami na hindi papayagan ng apela niya.
Mhm.
Bakit? Sa kasaysayan ng ICC at dun sa parametro, yung parang criteria ng interim release, talagang hindi pasok sa banga ang sinasabi na kagustuhan ni Duterte.
Mhm.
At para sa amin, mas importante din na tutukan itong December schedules ng deadline ng expert opinion on fitness to stand trial. Ito yung may medical issues ni Duterte, doon nakabaling. Dito kasi sa fitness to stand, dito sa interim release, legal issues na lang ito at apela na ito sa isang nabasura ng request.
Linawin lang po natin dito sa interim release, wala ditong pinag-uusapan na merito ng kaso. Hindi ito hiwalay at malayong malayo doon sa mga petition for bail na dito tinatansya kung mahina o malakas ang ebidensya, di ba, Attorney Conti?
Oo, kasi tama, dahil ang criteria nila parang risk factors. Kailangan bang i-detain yan dahil una, sisipot ba yan sa hearing? Pangalawa, mag-i-interfere ba yan sa proceedings? And then pangatlo, gagawa ba yan ng dagdag krimen? Yun yung basic parameters nila. Hindi sila sa is evidence of guilt strong.
Okay. Malinaw yun, Attorney Conti.
Alright, ma'am. Sige. Abangan namin
Salamat po.
yung development to mamayang hapon. But in the meantime, Attorney, salamat sa oras. Ha.
Thank you, ma'am.
Mag-ingat ka.
Good morning po.
Thank you, ma'am.
Salamat din. Ingat.
Si Attorney Kristina Conti, ICC Assistant Counsel, abogado po ng pamilya ng mga biktima. Alas 5:30, Weng.
5:30.
10:30 sa The Hague.
Sa The Hague.